Undersecretary for Infrastructure Management, Cybersecurity and Upskilling, si USec Jeffrey Ian Dy. USec, welcome to the program. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Rancy, at sa lahat na nakikinig ng DZXL.
Okay. So, sir, ang unang-unang katanungan ko is regarding this Konektadong Pinoy Bill. Para lang po sa paglilinaw ng lahat, tama po ba yung nabanggit ko? Ito po ay para mas madaling pumasok ang iba pang mga service providers dito sa ating bansa. Tama po ba?
Yes, pero i-qualify ko lang yung sinasabi mo, Rancy. Ano?
Opo.
Yung Konektadong Pinoy addresses a problem wherein masyadong mataas ang barriers to entry ng mga telco at ng mga internet service providers pagdating sa... Kaya nagiging mahal ang telecommunications cost sa Pilipinas.
Aha.
So ang talagang objective niya, hopefully, is to lay the ground, economic groundwork para maging mas mura at mas efficient ang telecommunications industry para sa taong bayan, di ba?
Opo.
So yun talaga yung objective nun.
Okay. Now, with that, syempre, ngayon po ba na ito ay pumasa na sa ikatlo at huling pagbasa, meron na ho bang mga nagbabadya na, mga nagpaparamdam na na mga service providers para dito sa ating bansa, sir?
Wala pa naman, wala pa naman.
Aha.
Pero i-qualify ko rin Rancy, kasi on a personal note, no, kasi alam naman natin na ngayon kasi may OIC ang DICT, no.
Wala pa naman.
Pero ito naman hindi naman sa DICT, sa akin lang, ano. Pero ako rin kasi ang Undersecretary for Connectivity.
Opo.
I think dapat din nating pakinggan yung sinasabi ng mga kababayan natin sa industriya na ang kabila naman nito is that if there is over-liberalization, baka maglabasan yung mga kung sino-sino lang na fly-by-night.
Opo.
Sinasabi nila yan, eh. Lalo yung mga maliliit na internet service providers. So I think pagdating naman sa IRR, kinakailangan din naman nating ayusin in such a way na hindi lang talaga tayo nagbubukas, kung hindi nagbubukas tayo sa new entrants na lehitimo at maayos din namang magbibigay ng serbisyo. Hindi yung kung sino-sino lang. Yun naman din ang kinakatakutan kasi hindi lang naman yung tatlong major telcos ang tatamaan yan eh. Yung mga maliliit na nasa probinsya. Yung mga internet service providers, yung mga cable TV operators sa mga probinsya, di ba?
Yes, sir.
So yun naman din yung kailangan nating repasuhin. So ngayon pumasa na siya sa third reading, ang susunod na labanan naman dyan is yung IRR, no, yung Implementing Rules and Regulations, para masiguro naman natin na while the aim is to liberalize, we should also protect the consumers from fly-by-night operations.
Yes po. Okay. Now, actually, sir, speaking of which, meron kasi isang consumer group na parang sinasabi nila na parang wala raw safeguards para magaranti ang tayo ay hindi magkakaroon ng security threats with regards to this one. Ano po reaction nyo dyan?
Oh, yun nga, kita mo na, unahan na kita, Rancy.
<laughs> Oo nga eh.
Sabi ko na itatanong mo yan eh. Oh. So yun nga sasabihin ko na nakikinig naman kami at napakinggan ko naman yung sinasabi nila. So, ang susunod nga na dapat natin pag-usapan with all the stakeholders ay yung implementing rules and regulations.
Mhm.
Sa ngayon kasi batas na siya, well, technically hindi pa naman umaabot kay Presidente para pirmahan niya. No, pero the point is, meron pa namang safeguards that we can put through the implementing rules and regulations.
Okay. Now, speaking of which, sir, aside from that, balita ko ay mukhang magkakaroon tayo ng pag-overhaul sa free Wi-Fi program natin. So tell us something about it, Sir Usec.
That is correct, ano?
Opo.
At anuin ko na rin naman, no? This is actually a directive from the president himself kasi napansin niya na ang koleksyon ng spectrum users fee is approximately 6.5 billion per year.
Mhm. Mhm.
But right now, we're already spending approximately 6.5 and above, mga 6.6. Depende kasi sa mga bids na nangyayari, no? So we're already spending that much also, and we're nowhere near our target. Our target supposedly is 125,000 public places, but now we're only like 15,000 sites at 8,000 locations. No, so medyo malayo. So parang ang iniisip is, how do we make this program sustainable? Ang isang naisip is that we can nudge the behavior of the telecommunications sector na maglagay ng mga cellular towers sa mga areas na ang tingin nila hindi sila naglalagay kasi hindi sila kikita.
Mhm. Mhm.
Pero paano mo sila pakikitain, di ba? Negosyo pa rin naman sila eh. So how do we ensure na hindi naman sila talo kahit na maglagay sila ng tower sa mga missionary areas? So ang naisip din is magbigay na lang tayo ng load sa mga estudyante kung saan tinayo yung estudyante at saka mga faculty at saka yung mga pamilya nila, kung saan tinayo yung bagong tower for the next 2 years.
Mhm.
Para lang maging sustainable sila.
Oh, okay.
Now, this becomes more permanent. Kasi kapag nagtayo ka ng tower, nandyan na yun eh.
Mhm.
Eh, alam naman natin na ang cellular towers, it's also part of the information highway. So kung meron ng cellular mobile tower dyan, magagamit mo na siya in the next 10 or 15 years.
Okay.
This is a very good idea kasi the Philippines needs 66,000 more towers just so our telecommunication cellular tower density is near the Vietnam level.
Mhm.
Vietnam pa lang yun, ha? We're not talking about Singapore.
Opo, opo.
<laughs> So marami tayong tore na kailangan talaga. Napakadami. Para maging, eh, alam mo yan, Rancy, minsan nga sa Metro Manila biglang may dead spot eh.
Oh, actually.
Metro Manila na yan, ha? Oh.
Oho, meron talaga. Hindi maiiwasan, may dead spot ho talaga eh.
Tapos ano na pa, marami tayong dapat i-solve sa telecommunications sector. Minsan nga may mga areas na wala yung Smart. May mga areas wala yung Globe. Parang isa lang yung nag exist doon.
Mhm.
Diba? So these are the things na naiisip.
Okay. Okay.
And then, of course, we also need to focus on sharing of facilities, no? So we're promoting the Common Tower Program para maiwasan nga yung scenario where, halimbawa, sa isang area, Globe lang, okay, sa isang area, Smart lang, o sa isang area, dito lang. Diba? Yeah.
Okay, that's good to know. Now, meron pong nasabi, ito statement niyo po ito, parang a statement ng presidente na parang sabi po ang presidente na mag-allocate ng 5 billion pesos per SIM card ng Bayan Project. So, ito ay mukhang may kinalaman din sa nabanggit nyo na load. So, if ever this pushes through, paano ang magiging sistema nito, sir?
Number one, i-qualify ko, no? He said to allocate a budget, no?
Opo.
Ang maximum is 5 billion. So, i-qualify ko lang, no?
Aha.
So, hindi naman niya sinabing eksaktong 5 billion.
Opo. Opo.
Kumbaga, the maximum is 5 billion. Pero of course, ganyan naman palagi pa nag-uutos ang mga mataas na opisyal natin, no? Yung presidente, vice-presidente, Senate President. Pero depende pa rin yan sa absorptive capacity ng isang ahensya tulad ng DICT. So, yun yung binanggit ko kanina, yung Common Tower Program, yun yung binanggit kong SIM card ng bayan.
Opo. Yes.
So, it was actually a push to ensure na, ito yung sinasabi kong overhauling the free Wi-Fi program, di ba? So we're now focusing on infrastructure side, no? Papaano natin mapopromote ang mas maraming infrastructure sa ating telecommunications highway using the free public internet access program. By the way, Rancy, batas kasi ang free public internet access.
Opo.
At ang pinagkukunan nga ng pera is the spectrum users fee.
Okay. And if I'm not mistaken, tama po ba 25 gig na internet subscriptions ang ibibigay sa students within?
Yes, ito yung mga usapan ngayon, ano?
Oo.
So it's a SIM card ng bayan.
Oo.
So we're gonna give a SIM card and then approximately 25 gig of data. Now, para maiwasan nating magpasa load at gawing hanap buhay lamang ito dahil ito naman ay dapat talaga para sa mga estudyante, sa mga magulang at sa mga faculty members para makatulong sa kanilang pag-aaral, hindi para ibenta ng ibenta, no?
True. <laughs> That's true.
So, ang gagawin natin, naka-geolocation siya within that particular cellular tower site.
Okay. So kapag lumagpas ka na dun sa geolocation na yon, wala na.
Mawawala yung 25 gig na libre mo.
Oh, and then yung 25 gig na libre?
So that's 25 gig data na libre per month.
Oo.
Ah. Hindi yan isang enroll over yan.
Okay.
Well, at least ito yung usapan sa telco ngayon. Hindi pa naman namin ini-implement. No? Pero ito yung usapan ngayon sa telco. So, ano yan? What do you call that? Revolving ba tawag doon? Rotating? Or basta roll over yan. Nagro-roll over yan. So, ibig sabihin, pag di mo nagamit, pwede mo pa rin gamitin next month kung ano yung remaining. Maloloadan ka ulit ng plus 25 gigabytes of data.
That's good. Okay yun ha. Okay itong magandang ano to ha. Magandang project to, especially for the students. We all know for a fact na ang mga estudyante talaga kailangan, kumbaga, Dati, pag sinabing internet, ano siya eh, parang luxury siya, pero ngayon essential na sa lahat eh. Especially sa mga estudyante, dito na rin nakakakuha ng tamang impormasyon para sa kanilang mga pag-aaral.
Oo.
And speaking of tamang impormasyon, kamusta na po, sir, ang ating paglaban sa mga fake news, by the way? At paano natin na nakipag-ugnayan na ho ba tayo sa mga social media sites and all that para maiwasan yung mga trolls?
Buti na itanong mo, Rancy, no? Kahapon lamang ay nag-meeting kami kasama ng National Telecommunications Commission at saka ng NBI, no, ni NBI Director Santiago, sa NTC naman si Commissioner Ella.
Mhm.
So, ngayon, we are working together kasi alam niyo, ang problema sa DICT, eh, nakikita niya, may mga tools siya to monitor, pero wala siyang police powers.
Mhm.
Ngayon, ang NBI may police powers. Pero marami rin siyang hinahandle na kaso, no? Eh, hindi lang naman fake news ang kanyang hinahandle na kaso. So magtutulungan na tayo para ma-monitor yung mga fake news peddler.
Mhm.
Alam niyo, just to assuage the public, hindi naman namin target yung mga taong basta-basta lang nagkakalat ng fake news eh. Ang target natin yung source.
Aha. Okay.
Sino ba, kanino ba nagsimula? So using DICT's tools, using the DICT systems, we can monitor kung sino yung tinatawag naming anchor. Saan ba nanggaling yan? Sino ba ang unang nag-post niyan? At ang nagpapakalat ba niyan? Bot? Ibig sabihin bayad? Or organic? At kung nagpapakalat ng organic, ano ba to?
Mhm.
Part pa to ng isang professional organization para magkalat? O wala lang? Alam mo, publiko ito na naging viral lang talaga yung post. Then from here, ipapasa namin sa NBI and NBI will build the case along with other information that may be helpful for the case. So nagtutulungan tayo with NBI. And I heard that kahapon nga pinag-usapan natin, may mga personalities na naman na na-identify ang NBI upang magamit natin, upang imbestigahan natin.
Mhm.
No? Kasi may mga personalities na, alam nyo, medyo komplikado kasi sa batas eh. I'm sorry about that, Rancy.
Mhm.
Komplikado kasi halimbawa, ang isang target, ang isang kriminal na kinasuhan natin dito ay nasa Estados Unidos, nasa US. Sa US kasi walang libel.
Oh, okay.
Pero well, may libel, pero hindi siya criminal offense. Sa Pilipinas kasi, ang libel is a criminal offense.
Okay. Mhm.
For short, pag nakasuhan ka ng libel at nagkaroon ka ng warrant, criminal ka under Philippine law. Sa kanila hindi, civil suit yun. Ibig sabihin, bababayad ka lang ng danyos. Daños perjuicios.
Mhm.
So, pag nag-apply ka ng Mutual Legal Assistance Treaty, di ba? Kahit na may warrant ka, i-ignore yun ng US. Ang stand natin ngayon, baligtad na. Para mas mabilis, dapat sumunod din ang mga social media platform sa batas natin. Ang batas natin, cyber libel yan.
Mhm.
Ang batas natin, yung purveyor niyan ay kriminal. Yun ang batas natin eh.
Eh, so ang tanong natin ngayon sa Facebook, ang tanong natin sa TikTok, ang tanong natin sa YouTube, willing ba kayo na yung account holder nyo criminal? <laughs> Diba?
Okay. Medyo ano nga, no, sir?
So, yeah,
Medyo complicated nga siya, no?
so, medyo complicated, pero kailangan natin i-tackle yung issue ng ganun eh. Kasi kung hindi mo ita-tackle yung issue ng ganun, parang pakalat-kalat lang sila, <laughs> di ba?
Mhm. Mhm.
Na parang they are hiding on the superfluities of the law. Di ba? Naku-confuse din nila yung publiko. So ngayon, babanatan natin from that sense.
Okay.
So kailangan natin yung social media platforms mag-comply. Kaya nga, di ba sinasabi rin namin na kami sa DICT, we also support the move of Congress to regulate social media platforms.
Okay. So, ganun pala siya. With the regulation, it will help identify, mas madali natin ma-identify kung saan nanggagaling itong mga fake news at yung mga fake news peddlers natin, mas madali natin ma-identify. At syempre, mas, kumbaga sir, magkakapangil na, no, Usec?
Magkakapangil na, yes.
Oo.
Kasi mas madali kumuha ng information. Ngayon kasi alam nyo, para malaman lang namin kung sino yung totoong may-ari ng account, kailangan namin mag-file ng cyber warrant, warrant for disclosure of computer data. At hindi lang yon, dahil itong mga social media platforms nandoon sa Estados Unidos, kailangan pa namin i-file pagkatapos pag-aaralan pa nila kung sa kanila susunod sila o hindi.
Oh my. So, matrabaho pala, no, Usec?
Inaabot ng buwan, eh ang virality ng isang fake news, 2 araw lang, viral na yan.
Oh.
24 hours na, viral na yan.
Actually. Actually, totoo yan. Totoo po yan, Usec.
Oh.
Now, with regards to that, syempre, one of the things na talagang ginagamit pang atake ngayong election season ay ito rin mga fake news, mga campaigns na gumagamit ng deepfakes at AI. Kamusta tayo dyan, sir?
Yan, oo. So may kasama na yan doon sa sinasabi namin campaign sa with the NBI, no.
Opo.
So DICT has tools to monitor this, tapos pasa namin sa NBI, and then we actually hindi namin kayang i-monitor lahat ah. Pero ang tinatarget natin ay yung mga deepfakes at AI na tinatarget yung ating democratic institutions.
Yes. Mhm.
We're talking about these types of deepfakes that targets the top 5 officials of the country. The President, the Vice President, the Senate President, the Speaker of the House, and the Chief Justice. Ito kasi ang constitutional hierarchy natin eh.
Mhm.
No? So, nasa constitution naman yan. So, tayo naman as a civil servant, we are also constitutionally mandated to protect democracy and to protect also the integrity of our leaders. Don't get me wrong, Rancy. No?
Opo.
It's okay to criticize.
Mhm.
It's okay to criticize. Ulitin ko, hindi po kami after sa mga critics. That is fine. Ang importante rito, sabihin mo naman kung yung ginamit mong video o audio ay manipulated. Pwede mo namang sabihin, "Oh, this is for satirical purposes, this is manipulated." Di ba? <laughs> Oh. Pero kung gagamitin mo ito para manlinlang ng tao, ibang usapan yon. Bigyan kita halimbawa, Rancy, kung gaano kalala to.
Yun. Okay.
Ah. Nagkaroon ng audio recording si Presidente mga July 2024. Inuutusan niya ang tropa natin sa West Philippine Sea to retaliate. Imagine mo yun, ginaya mo yung boses ni Presidente. Tapos pineke mo para sabihin na mag-retaliate ang mga tropa natin, ang Navy and Coast Guard natin doon sa West Philippine Sea. See how dangerous deep fakes can be to national security. So ito yung sinasabi ko.
Actually, sir. Oo, actually, doon sa nabanggit mo pa lang, maaring mag-cause ng kaguluhan yan talaga, sir.
That is correct. And that's not all. Ah. There are fake peddlers. Ito sabihin ko na. Sinabi rin namin ito sometime October of 2024. And by January, thanks to the Bureau of Immigration, to the Intelligence Service of the Armed Forces, to the National Intelligence Coordinating Agency, to the NBI, hinuli nila yung nagpo-post sa Facebook na nagre-recruit ng ating mga sundalo, retired or active, bilang mga consultants. Babayaran nila per hour basta't sumagot ng mga survey, questions at gumawa ng mga papers na akala mo academic. And these posts are not only one post, ah. These are multiple Facebook quote-unquote organizations claiming to be of Western origin. Sasabihin niya Oxford, Cambridge, blah, blah, blah.
Oh my God.
Pero pag tinignan mo, registered with Chinese individuals. So sabi ko nga, Rancy, yung issue ng deepfake, yung issue ng fake news, hindi lang sa usapin ng ito, yung gulo natin ngayon sa politika.
Ng politika, oo.
No, this is a national security problem.
Oo. Correct, correct. Grabe.
I-check niyo po, in-announce namin sa news yan, nung January, hinuli natin yung isang individual, isang Chinese national, na siya mismo nagpo-post multiple organizations.
Aha. Grabe, no? So, malalim pala talaga ang issue ng ano, no, ng deepfakes and fake news, ano. Hindi lang sa issue ng politics, but it also goes down to the national security. Talagang grabe ang epekto nito. Yung nabanggit mo lang, sir, that's very, very threatening. Kung makita yan, buti nga <laughs> eh, na solusyonan agad natin yan. Kung hindi, baka mag-cause ng gulo yan dito sa ating bansa. Now, speaking of which, one of the things na gusto rin namin kamustahin, Usec, ang SIM registration. Kamusta na yung mga scammers natin? Bumaba na ba, sir? Mas lalo pang bumaba?
Yung mga scammers natin, wala akong statistics kung ba ano.
Aha.
Ang alam ko lang, tumataas ang digital crime, bumababa ang petty crimes or street crime. So ibig sabihin, hindi na ngayon usapin na special crime ang computer-aided crime. So I think nagkaroon na kami ng usapan kasi meron naman tayong Cybercrime Investigation Coordinating Center where ang chair niyan is DICT, ang vice chair niyan is NBI, andun din ang PNP ACG, no? Yung ACG stands for Anti-Cybercrime Group. Na ang move na natin is to normalize law enforcement sa computer-aided crimes. Kasi special group yan eh.
Opo.
Under the law, gumawa ng special unit for computer-aided crimes. Pero tingin ko, baka hindi, dapat normal na yon. Dapat bawat presinto mayroon ng desk para kapag ka nanakawan ka sa GCash, alam na rin na paano solusyonan, di ba? So that's one. Yun ang nakikita naming trends at yun yung dapat nating move din sa national government. Second, kailangan nating intindihin din yung dichotomy ng what do you call that, ng scams. Sa ASEAN level, pinag-uusapan na paano i-take down ang scam hubs. This is now a regional concern, no? There are identified scam hubs in countries such as Cambodia, Laos, and Myanmar. As in, no, para silang actually maganda nga yung move ni Presidente ron sa pagtanggal ng POGO kasi kung hindi natin napigil yon, baka maklasify din tayo as a scam hub, no?
Pogo, yeah.
So the scam hubs are call centers and they operate on a multi-technology level. Hindi lang siya SIM card based. Nung unang panahon, yes, text blast. Pero ngayon, gumagamit na sila ng more advanced IMSI catchers or stingrays, no? In order to dupe the public. Yung iba, gumagamit ng Messenger, gumagamit ng Viber, so data or IP based na sila.
Oh, actually, sir, dumadami nga sila. WhatsApp, napapansin ko, biglang may mag-hi na lang sa'yo bigla eh. Tapos biglang, "Do you need a job?" <laughs> Biglang may magaganon, yun na. Oo.
Oo, precisely, Rancy, yun nga yung nagiging problema. So internationally, nagko-coordinate yung iba't ibang bansa para siguraduhin na we take down these scam hubs wherever they are in the region.
Okay. Okay. So, Usec, now na napag-usapan natin lahat ng mga ito, ano ang mensahe nyo sa mga tagapakinig natin? Especially ngayong panahong ito ng eleksyon, ngayong panahon na nagkalat ang mga, syempre, iba-ibang mga balita, iba-ibang mga fake news, nagkakalat, lumalabas din online. Eh, ano mensahe nyo sa ating mga tagapakinig?
Rancy, sorry, hindi kita maintindihan. Parang nagbo-blur.
Okay. Okay. Sir, anong mensahe niyo sa ating mga tagapakinig, especially right now with the situation, kanya-kanyang saloobin, kanya-kanyang pagpapalabas ng mga balita, verified o hindi, and even yung mga scams, what is the best message na maiiwan mo sa ating mga tagapakinig, Usec?
Oh, noisy.
Rancy, sorry, hindi talaga kita ano. Siguro let's reconnect, ano, call again para ano, hindi ko marinig eh.
Okay. Sige, sige po. Okay. Balikan natin si Usec. Sige, pakiano natin si Usec. Okay. So ayun, narinig nyo naman lahat ng mga nabanggit ni Usec with regards to the different issues. Ingat ho tayo. Ang dami ho talaga mga nagkalat na mga iba't ibang mga balita na alam nyo nga, yung iba pinapatungan yung audio or kung ano man. <laughs> Sinasabi, rally daw ng ganito. Yung iba naman sinasabi is ito ang utos ni ganyan. So we have to be safe. We have to be secure and be safe sa mga ganyan. Ingat ho tayo. Now, ito na ulit si Usec Jeffrey Ian Dy. Usec, ano po ang mensahe nyo sa ating mga tagapakinig, especially right now with the situation that we have? Maraming nagpapakalat ng iba't ibang mga balita and all that na hindi verified. Message nyo sa ating mga tagapakinig. Hello?
First, ang gawin natin is doon tayo makinig sa mga verified accounts.
Mm-hmm. Go ahead, sir.
Ano yung verified accounts? Makikita nyo may check mark na blue doon sa tabi ng account nila.
Mm-hmm.
No, ibig sabihin, yun yung totoong account nila. <laughs> Hindi siya pineke.
Okay.
Ngayon, pangalawa, so nakita nyo na may verified account. Doon din tayo makinig sa mga legitimate news organizations. Bakit? Bakit legitimate news organizations? At saka mga news anchors tulad mo, Rancy, no? Kasi meron silang organisasyon kung saan they are held by an ethical standard against disinformation and malinformation. Unlike vloggers, ang mga journalists ay may organization na pwede silang matanggal kapag blatant ang kanilang violation, ethical violations, lalo na sa pagpapakalat ng fake news. So doon tayo makinig. Pangatlo, mahirap, no? Kasi baka sabihin nyo deepfakes, etc. Uulitin ko, kapag kami nakita kayong video, bumalik uli kayo doon sa source. Bumalik kayo sa Facebook page ni DZXL at nung kung sino-sino pang mga news.
Mm-hmm.
Tingnan nyo uli yung verified checkmark. Rancy, sana meron na kayong verified checkmark dun sa ano nyo, <laughs> sa Facebook nyo.
Mm-hmm. <laughs> Opo, opo, sir. Opo.
So pa-check na lang din ha. <laughs> Para malaman doon.
Okay, sige, sir. Uh-huh.
Doon kayo palagi, doon ang publiko doon palagi babalik. Wag po, alam niyo, wag po kayong maniniwala sa mga nababasa ninyo lang sa kung kani-kanino. Yung iba nga clickbait, alam mo yung clickbait,
Oo, sir. Ang dami niyan. Ang dami niyan online.
pag sinabing clickbait, yung talagang false news, pero pag clinic mo lalabas Shopee.
Oo, <laughs> ang dami niyan, sir.
<laughs> Diba?
Ang dami niyan. Meron. Nagkalat na yan sa Facebook, sir, eh. Nagkalat na yan. Oo.
Kaya nga sabi ko si Facebook dapat we hold them accountable. But pinapayagan nila clickbait.
Mm-mm-mm.
Diba? They are a tech giant. They have the capability to police their own post.
Oo.
So ba't nila ina-allow ito? Yun nga yung sinasabi. Ako, alam mo ba, Rancy, ako nga eh. Nagbebenta na ako ng wifi modem sa Facebook eh. At hindi lang yun, paid ad pa yun. Imagine mo, sabi ko nga sa Facebook, hindi nyo naman ba ako kilala?
<laughs>
Parang linggo-linggo na lang tayo nag-uusap, hindi nyo man lang sinabi na, uy, AI ito ni Jeff T ah.
Grabe, pati ba naman ikaw, sir, na biktima na rin ng mga nag-aano?
<laughs>
Diyos ko.
Ay, nako, okay lang. Katabi ko naman si Julius Babao dun sa post na yun. Si Julius Babao eh, na-fake din. <laughs> Di ba?
My God.
<laughs>
Grabe na sila, no, sir? Grabe, grabe na talaga.
Marami, sobrang dami.
Oo.
Oh. So, ingat po tayo. At siyempre, ipopromote ko yung state media, no?
Aha.
PTV4, Presidential Communications Office.
Mhm.
Basta tandaan ninyo yung check mark, ha? Kasi baka PKN din yung mga sites namin.
Opo.
So, yun po.
Okay. So, Usec, nako, thank you very much for the information na binigay niyo po sa atin at sa ating mga tagapakinig. Salamat sa oras. Mabuhay po ang DICT. Mabuhay po kayo, sir.
Maraming salamat, Francis, sa lahat na nakikinig ng DZXL.
Ayan po si Usec Jeffrey Ian Dy, ang DICT Undersecretary for Infrastructure, Management, Cybersecurity and Upscaling. Magbabalik